Halos hindi na makilala ang pick-up na ito sa Barangay Pinsao Proper, Baguio City. Ito'y matapos itong mabangga ng isang truck bandang alas siyete kuwarenta ng gabi kagabi, September three. Ayon kay Andrew na residente sa lugar, nagulat na lang sila nang makarinig ng malakas na kalabog.
Malakas yung ulan. Oo. Eh, tiningnan may magsilabasan naman yung tao na tumulong dyan sa nakasakay dyan sa kabila.
Ang nasabing pick-up ay minamaneho ng singkwenta y singko anyos na empleyado ng Department of Agriculture, Cordillera. Sa investigasyon ng Baguio City Police Office, pababa sa kahabaan ng Lieutenant Takay Road ang truck na minamaneho ni Arnel Mateo, twenty-five anyos, nang mawalan ito ng preno.
Mag-change gear sana siya kasi pababa, maglo-low gear siya. Hindi na siya pumasok. So, and hindi na rin po kumagat. Allegedly, hindi na po kumagat yung preno. Kaya talagang dire-diretso siya pababa at nasa harap po niya itong sasakyan na, na uh, dalawa.
Wala namang karga ang truck at papunta ito sa bayan ng La Trinidad para magkarga sana ng gulay. Dagdag pa ng mga pulis, malaki rin ang epekto ng maulang panahon na dala ng habagat sa insidente.
Posible pong may factor din yung madulas po yung uh, daanan natin dahil nga po sa uh, tag-ulan po ngayon.
Ligtas naman ang driver ng pick-up at S U V pero nagtamo ng sugat ang tatlong sakay ng pick-up na agad dinala sa Benguet General Hospital. Pansamantala namang nagdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang insidente sa lugar. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property at multiple physical injury ang driver ng truck, pero hindi pa malinaw kung maghahain ng reklamo ang mga biktima o idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.